Kumusta mga KaDiskartechicks? Welcome back sa ating YouTube channel, kung saan pinag-uusapan natin ng lahat ng tungkol sa relasyon, love at diskarte sa buhay. Ngayong araw, isang napaka-importanteng topic ang pag-uusapan natin ngayon. Ito ay ang 8 klase ng babae na dapat mong iwasan kung ayaw mong masaktan, maloko o mawalan ng direksyon sa buhay. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Alam mo ba na sa loob lang ng ilang minuto, pwede kitang iligtas sa isang relasyon na pwedeng sumira sa'yo sa emotional, financial, at mental? Oo, KaDiskartechicks, totoo yan. Maraming lalaki ang nabibitag sa maling babae dahil hindi nila nakita agad ang mga red flags. So number 1, gastadora. Laging may bagong bilin. Laging may bagong gusto. Pero teka, pera mo ang ginagamit. Hindi siya marunong magtipid at laging umaasa sa'yo para tustusan ang luho niya. Kung hindi mo maibigay, magtatampo o magagalit pa. Kung nag-iipon ka pa at gusto mong ayusin ang buhay mo, stay away sa ganitong babae. Hindi siya partner sa buhay. Isa siyang liability. So number 2, ang palikero, <laughs> este palikera. Lahat ng lalaki, kinikindatan kahit tropa mo. Binibigyan ng atensyon, sobrang friendly pero may halong landi. Minsan, hindi mo na alam kung ikaw pa ba ang jowa o tagapagbantay. Hindi ito healthy. Kung tunay kang mahal, hindi ka niya ipapahiya o ipaparamdam na kaagaw mo ang buong barangay. Number 3, ang self-love queen, aka narcissist. Ganda niya, no? Panalo, pero tingin niya mas mataas siya sa'yo. Gusto niya siya lang laging bida. Ikaw, extra lang sa teleserye ng buhay niya. Lahat ng papuri gusto niya. Hindi siya marunong magpahalaga ng partner. Kapag ganitong klase ng babae ang kasama mo, parang laging kulang ang ginagawa mo kahit sobra ka na.
Sandali lang mga KaDiskartechicks bago tayo magpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Ngayon na, as in now na, para mas marami pa tayo madiskarteng pag-uusapan sa susunod. So number 4, ang materyosa sa kanya. Ang halaga mo ay base sa laman ng bulsa mo. Kung may dumating na mas mayaman, iiwanan ka niya agad. Puro branded, puro pasiklab, pero walang malasakit. Walang masama sa magandang bagay. Pero kung puro gamit ang laman ng utak niya at wala kang espasyo sa puso niya, baka gamit ka rin lang sa paningin niya. So number 5, ang sinungaling. Kahit maliit na bagay, niloloko ka. White lies dito, half-truths doon, pa-cute minsan pero paulit-ulit na. Hindi na cute yan, toxic na. Paano ka magkakaroon ng tiwala kung hindi mo alam kung kailan siya nagsasabi ng totoo? Sa relasyon, tiwala ang pundasyon. Pag yan nawala, wala nang silbi ang kahit anong pagmamahal. So number 6, ang akin lang to na babae. Alam mo yung tipong gusto niya lahat ng sayo, pero yung kanya, kanya lang talaga. Oras mo, effort mo, pera mo, gusto niya lahat. Pero kapag siya na ang kailangan magbigay, biglang wala. Sa isang healthy na relationship, give and take yan. Kung ikaw lang ang lagi nagbibigay, darating ang araw, mapapagod ka rin. So number 7, ang super insecure. Bawat babaeng makausap mo, pinagseselosan, tinitingnan kung sino ang kachat mo, laging may issue kahit wala naman. Pagod ka na sa trabaho, pag uwi mo, may interrogation ka pa. Kung hindi mo naman siya binibigyan ng dahilan para magduda, pero ganyan pa rin siya. Hindi mo yan problema, maling tao lang ang pinili mo. So number 8, ang not ready girl. Alam mo yung tipong gusto mong maging seryoso, pero siya, laging di pa ready. Hindi pa ready sa commitment. Hindi pa ready sa label. Hindi pa ready sa seryosong usapan. Pero nandyan siya, nagpaparamdam, umaaligid, parang gusto ka rin. KaDiskartechicks, kung sinabi na niya sa'yo na hindi siya ready, maniwala ka. Hindi lahat ng babae na kinakausap ka ay gusto kang makarelasyon.
KaDiskartechicks, hindi ka perpekto, pero deserve mong mahalin ng totoo. Hindi gamitin, lokohin o paglaruan. Kaya kung may nakita ka sa mga traits na to sa babaeng kausap mo ngayon, mag-isip-isip ka na. So ayan mga KaDiskartechicks, ang 8 klase ng babae na dapat mong iwasan kung ayaw mong masaktan, maloko o mawalan ng direksyon sa buhay. Comment ka sa baba kung alin sa mga nabanggit ko ang nakita mo na sa mga dating nakarelasyon mo. At syempre, bago tayo magtapos, nais ko lang pong i-shoutout ang ating masugid na tagapanood na sina Jamie Dasilo at Pisting Yawa Ryan Jonas watching from Jeddah, KSA, Amore Fardillo, Dan Lanada, SJDM ng Bulacan, Dominador Bautista, Wilson Zuela watching from Cotabato City, Ronaldo Icaro watching from Maragondon, Cavite, Niel Linario, Raven Abrera watching from Laguna, Vic Sarsaba, Junel Galero watching from Mindanao, Butuan City, Mylan watching from Canada, Ryan Diot, Angelo Tumala watching from Hong Kong, Leonito Rejano, Danilo Cardeno watching from Barcelona, Spain, TJ Hoson, Eduardo Paragoso, Joselito P. Castro watching from Lipa City, Batangas, Thomas Avril watching from Cavite, at kay Rodolfo Custodio watching from Laguna. Guys, maraming salamat po sa suporta at panonood mga KaDiskartechicks. Para naman po sa mga hindi pa na shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video? I-comment lang ang hashtag KaDiskartechicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is DiskarteChicks, your love mentor, laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love. <laughs>